Loko to si kuya eh.
Wow.
Minsan lang naman tayo mangopya eh. Nahuli pa.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Ito ang magandang palaro. Dito malalaman kung sino ang magaling sumubo. Yung isa nakahamal na eh. Ang ganda ng effect. Biglang nawala si ate. Eh, loko ah. Inis na si ate eh.
Oh, sige. Ay,
Laglag. Yun, swerte. Hindi talaga na ano. Swerte mo, bro. Ginagawa ni ate. Hmm? Up. Gamay lipstick. Dito raw talaga nagsimula yung steps na yan. Yun. Talagang angry na si bird. Na-slide pa si ate. Tutulong sana eh. Eto malupit. Oh, pansit.
Hindi ka pala marunong magsalin, ganito lang dapat. O, diba? Ang talino eh, no? Pwede ka naman magtrabaho habang nagpapahinga, di ba? <clears throat> Oh. Bibigay pa yung number eh. May makulit talaga sa mga kaibigan. Naghabulan pa eh.
No, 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 no.
<laughs> Napakaloko mo ah. Yari ka kay nanay ngayon. Kung masarap ka nga raw magluto, panigurado walang tapon. O, di ba? <laughs> Eto talaga ang literal na walang tapon.
Ayaw, di ma.
Diskarte lang naman yan. Pag pwede pang mapakinabangan, maiuwi mo yan. Ang likot ng mata ni Kuya eh. Pero ang angas, oh. Ganyan talaga pag maganda sasakyan eh, no? Oh. <laughs>
Ayaw, di ma.
Ganda ng busina. Mukhang problemado si ate. <clears throat> Mabait naman pala si kuya. <laughs> Diskarte lang eh, no?
Yung si ano nga yung nakasombrero, patanggal mo yung sombrero. Patanggal mo lang.
Tanggal mo, Ernest.
Ayan. May kamukhang host yan eh. May kamukhang host.
Alam na alam na. Unang tingin pa lang kung sino yung sinasabi ni Boss Joey eh, no?
Kamukha mo si Alan Kay nung ganyan ang buhok.
Ah, si Alan Kay pala yun.
Maraming salamat po, TVJ, EAT. Totoong Eat Bulaga po ito!
Ayan!
Thank you, thank you. Kuya, thank you.
Umamin ka rin, ha?
Umamin ka rin pala, ah. Siguro kahapon pa nagpa-plus, kuya.
Wala man ko ningon nga dili ko gusto maguyab-uyab. Ang ako lang ba? Nganong dugay man?
Nganong dugay man ko, no?
Hindi daw ako marunong dumiskarte. Huh? Pero nung diniskartehan ko yung asawa niya, nagalit sa akin. Gusto ko lang naman na ipaalam sa kanya na marunong akong dumiskarte.
Ba, ginalingan og diskarte, eh, no?
Og ang babae sa puton.
Gidugo na.
Og ang lalaki sa puton.
Kuang ra sa ana.
Kuwang sa ana-ana. Hindi raw kasya. May paraan. O, diba?
Huh?
Yari ka. Buti nakapag-heart ka pa, kuya. Ginawang papi. Pag naabutan ka, yari ka. Pag may nalaglag na ganyan, talagang matatawa yung mga kababaihan. Tatawa ako sa tawa ni ate. So, ito naman ang kulit.
Mm?
Huh? Oh, akala mo walang tao, ha? Oh, akala mo hindi ka mahuhuli?
No, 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 no.
Ito naman isang ganda ng trip.
Oh my God.
Oh, tumakbo ka na, ate. Nataranta si kuya eh. Sige, cellphone pa. Nasa loob ng gulong.
Ang dami ah. Ang daming bulsa sa katawan ni ate. Loko ka ha. Sige, pagpatuloy mo lang yan, kuya. Sige, siguradong malulusot ka.
No, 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 no.
Hindi pa nga raw siya tapos kumain, nagbabalot na.
Oh my God.
Baka pag ako kumana. Dinala yata yung upuan ni kuya.
Huh?
Nagutom lang si ate. Nagrereklamo si ate pero nakangiti. Ang ganda naman ng tunog ng motor mo, kuya. Napaka-high-tech na nga talaga ng panahon.
Huh?
Pati basurahan, tumatakbo na ngayon.
Huh?
Ang kulit mo raw kasi kuya eh. Meron tamang pila, sisingit-singit ka.
Ayaw, di ma.
Takbo.
Hoy! Kabalo ka sa meaning sa KKK?
Unsa man di ay?
Ako, kabalo ko sa meaning sa KKK.
Okay.
KKK means cute kaayo ko.
Wow, cute di ay kaayo.
Huh?
Sobrang excited mo ah.
Ang kapal ng borax.
Pag sinaway ka ng asawa mo na huwag ka na mag-inom, huwag kang magalit sa kanya.
Tama.
Tandaan mo, pagdating ng araw, hindi yung mga barkada mo ang makakasama mo kapag ka nagkasakit ka.
Tama naman.
Ang makakasama mo, doktor at nurse.
Tama.
Kaya sila yung yayain mong mag-inom.
Tama naman.
Sigurado matutuwa pa yung asawa mo.
Tama. Oh, kala mo yung spring ang tatama, ha?
Sa mga walang kadate ngayong Pasko, huwag kayong mag-alala. May Christmas party tayo.
Yun, mukhang masaya yun, ah.
Kaniha paminaw mong maayo kung ang babae gani sige nagkasuko nimo or naglagot nagtaman-tama nimo, ayaw awaya kay buot ipasabot ana nagpalambing na nimo or naglambing na nimo kay mao na nature sa mga babae nga magsuko-suko na sila kung dako na sila paghigugma nimo, magsuko-suko na sila kay gusto na sila nga magpalambing nimo. Okay, ingon ana nang Ha?
Si kumari nasuko nimo. Tarong gid diha.
Pagtarong gid kay basig maigtan ka. <laughs> Parang ayaw pa alisin si ate. Yun, oh. <laughs> Oh, diskarting malupitan. Nakalibre. Snatcher. Laglag. Wala pa lang nakita, ah. Liquids na.
Tao ba to?
Congrats, tama ka.
Galing ni Kuya. Pinakamabilis na Pinoy henyo yan.
Yung sahod ko parang regla. O bakit? Isang beses na nga lang dumating sa isang buwan, delayed pa.
Yun lang. Delayed, marami niyan.
Alam mo ba kung anong masarap na handa sa Pasko?
Ano?
Yung handa ka nang maging tayo.
Ang bilis tumanggi, ah. Dili pwede ko, no?
Sabi nila pag December, marami daw pera ang tao. Kinakabahan tuloy ako. Baka hindi ako tao.
Kinakabahan na eh, no?
Naka-ready talaga si ate eh. Sablay. 3 points. Huh? Sino ba naman hindi hihinto? Ang laki ba naman ng hawak eh. You know? Pang mabilisang trabaho ba hanap nyo? Eto. <laughs> Angas. Ito nga raw yung tsinelas na kasama na pantalon. Patapos na sana eh, no? Kaso may nagbiro pa sa'yo.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!